Wa. No Diyan, Bya me sigol. Oh. Sige. Pindutin mo. Pindutin mo 'yo Pindutin mo nak. Ayano, may opon yan. Ay opon! Yung pula. Yan na dito. Yan. Di pa yan. mo si Kuya.

Ubusin oh, na pa si oh. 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 <laughs> mga yung driver ah. Oh. Relax lang ah. Oh. Driver mga Ang <laughs> gagaw Aga sila dalawa oh. Oh. Dumikit yung mukha. <laughs> Ayaw <Ayon>, si Marvel. <laughs> Tinamaan yung wait, Rage, busina, pipip, dun oh. Yan. Oh. Tigalo <laughs> na. Tinamaan yung uso. Minta na tuloy siya. Eh, tinamaan yung uso niya eh. Hoy! <laughs> oh, <laughs> talong tulong, tulong ni Narve! <laughs> ano yung <laughs> nangyay? Narve, tulong talong ni <laughs> Ilang oras yan? Oh, busina, busina. Pidge, lapit dito, Pidge. Yui, lapit ito lapit, lapit. Lapit, lapit. lapit dito, lapit. Oh, busina, busina. Busina, busina. Pidge, lapit dito. Hmm. Oh, busina, busina. Oh, di ko na kain sa si Yui, si Arby. Ah, patras, atras. Mga nananamanggan. Mga Palit daw sila. Oh. Nagpalit na sila. <laughs> si Gailo. <laughs> Nagpalit sila ng na posisyon. Thirty <laughs> minutes lang ata yan. Eh. Adi na may time mo. Oh. Wala, isang oras na. Harbi! <laughs> Wala na. Tapos na. Tapos na, Harvey. Hindi po kayo nakaikot. Banda ng tulog lang <laughs> kay Harvey. Patok yung sinakyan kay Harvey. Binangunan yung kay Harvey. Pulay. O, oh, atras, Harvey. Atras. Atras. Iba yung tulog ng sa kanya eh. Oh. Ay ibang model kasi yung sa kanila eh. Pero kumikita din to eh. Malakas kumita to, 150. 30 minutes lang ata 150 dyan eh. Wala pa 30 minutes to. Oh, dito Arby oh. Arby. Mga 40 minutes na atin sila, <laughs> Harpy ah. May tog pa. Patok pa yan. Patok talaga. <laughs> May tugtog nyo <laughs> tug -tug pala, Harpy. May tugtog yun sa kanya eh. Agaw. <laughs> mag agaw Mag-aagaw. May Mag-aagaw lang nga sila niya, Gal. Warby, dito! Oo. Oh. Kaka hmm. <laughs> nakain! <laughs> police tong ya, uya sa so, police. <laughs> Tumagtawa ano, na si Gaylo. Diyan lang inaikot ayun, wala niyo. <laughs> Isang puno lang yan.